Patuloy na minomonitor ng Cagayan Valley Center for Health Development sa pamumuno ni Regional Director Dr. Amelita Pangilinan ang konstruksyon ng Ramon Super Health Center sa bayan ng Ramon, Isabela.
Ang nasabing pasilidad ay kabilang sa mga proyekto sa ilalim ng Health Facilities Enhancement Program 2025 ng Department of Health na ipinatutupad sa tulong ng Department of Public Works and Highways Region 2. Ang Ramon Super Health Center ay inaasahang magbibigay ng mas malapit at abot-kayang serbisyong medikal sa mga residente ng bayan at mga karatig lugar. Ilan sa mga serbisyong ilalaan dito ay ang konsultasyon, botika, radiology, dental care, minor surgery, panganganak at pangunahing laboratorio. Ang proyekto ay may inisyal na pondo na 12 million pesos para sa unang yugto ng konstruksyon na target tapusin bago matapos ang taong 2025. Layunin ng health center na mapabuti ang akses sa kalusugan sa mga rural na komunidad sa rehiyon.
Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Sena Mariakdang. Idol!
IFM News.